Ay, taray. Naka-on na. Baka sabihin nyo na ano ha, ambisyosa kami ha. Ano po yan, sa package po yan nung wedding planner. Kasama na siya sa ang sound system tsaka LED. So package na siya. Kasi kung ako o sila ni Mama mag-decide, pwede man daw na backdrop lang pero okay man siya. Ayan, set up na sila ng stage and LED wall. Ah, may LED wall pala sila. May LED wall pala? O baka sabihin nyo na naman na ako gumastos nito ha. Si Daddy po ang gumastos niyan. Ang gastos ko lang po ay ito. Ito po yung gastos ko. Ayan, personal ko po yan. Kasi akin po tong event area. Pero ito mga gastos lahat dito na package. Yan, Moments by Jana. Ang gumastos po niyan ay si asawa ni Mama, mapapangasawa ni Mama. Siya lahat niyan. Nagregalo na ako ng 50,000 cash. Pero may binigay din sila sa akin na dalawang baboy para sa birthday ko. So parang binawi ko lang din yung regalo ko. Malaki-laki din pala yung stage. Ah, apat na dipa. Ayan, pati yung pagpagawa ng mga ganyan, pati mga shopping dish, mga tables. Binili din po yan nila ni Mama, pero ang bumili po ay yung asawa niya. Kaya sa mga nagsasabi dyan na bakit bonggang-bongga? Hindi ito bongga. Normal naman ito nakasal. It's just that magpagawa lang sila ng mga gamit para dito rin yan sa venue. Ayan. At ang bato ay nakuha na siya? Naana na? Di ka pamulihok. Wala lang ito niyo kuan kay ngano kung magpasimento ta ilibil na lang di ay. Taas ra yung kaon. Galihok na, galihok la pa. Inaano po nila kasi para malubong gamay. Ay, pasa nyo kay napa ba isa ha?
<laughs> Hala, may ears lagi to siya. Nakaitop. Babe! Hello! Ka
Ya, pero kung di kaya bitaw ya. Di kaya, kaya.
Hindi kaya ay na lang kay ngano, magsugod mo na napa isa ha.
Kung di kaya, ibalik na lang tambak niya.
Hindi, ana na lang kay ngano.
Dili, dako mo kay nagtrabaho.
Do kay napa ha, di lagi na sila kuan lagi.
Di kang concern na gud ni asawa ni John niya. Pag flooring, agwat kay ni. Agwat kay ni, taas kay ni agwat ba?
O hindi, kung mag-flooring po, balag na mo tubaw, ana magid na, okay lang. Di bitaw basketballan ni siya. Okay ra. And tapos ng stage, so nagde-decor na sila for the dance floor. Oh, bakit may dance floor? Ay, magpa-contest ta ha, pinaka sada mo sayaw. Nangadamay ang aking mga tanim. Ang tanim lang tilulit, nangadamay. Ginoo ko, kaya mga buyagan, mga baliti. Mga baliti. Daghan na kay gipampatay ni Moments of Jana nga mga tanom. Pangdamay na mga tanom. This is the stage, guys. Kunti na lang, yan na lang yung kulang, guys. So, yan na lang and here also. Then after this one, is table na sila. Diyan. Kaka-ready ni mga table doon. Yan, ganyan yung maging itsura. Ang anghang ng ano ko sa mangga. Ginoo ko. Abi ko magdini na sila magsayaw-sayaw. Ready ay? Hindi ay.
Mag-message ka dili na ka message.
Ginoo ko.
Message man ka na off ka.
Unsay ako message ay? Ah, kanang dako ko gasto, magilaka ko. Oo, ang dami pa naman nagsabi nga ano daw ako nagasto tanan. Ako ba yung gasto ani nga? Kanina ba akong gasto ang venue? Ba man sa ipakasal ko sa mama nga ako magasto kasama ko may. Pagkulkuga pa mag-imuha diya. Palitan na lang kag vibrator kay nag. Ayan na siya. Apps mo?
Oh, apps.
Tsada na ni siya di magkuan sa kunyang gabi. Excited ko niyang gabi. Murag lami ni siya i-tape tanan ko ano kay ga unsa man ni gawas-gawas ang mga unsa ba na? Kaning puti unsa pa ni? Kanang mga naglawit-lawit pa. Kino kadagan mas pabuhat uy. Podium.
O di na lang ako nadala.
Palito na lang nako. Ginoo ko, pila man na siya.
Ang gasto naman. Material ra.
Ginoo ko. Unsa ko man na diha?
Permanent.
Permanent sa mata.
Unsa di ka?
Nya ko magsayaw-sayaw lugar.
Di man tanggal.
Tanggal
Ano tanggal ba na?
Simbol-simbol ra.
Kuno magdibo lugar na mga anak.
Butang naman sticker din nga. Brenda.
Er lugar. Er mga butika ana.
Kung sa imong sayaw, ay sa imong concert mo baba mo ka diri kay.
Ginoo ko. <laughs> May mga Taiwanese kaming bisita doon, guys, nagbibilyard. So, ito na andito sa may gawas, sa labas na area. Palapit na rin siya. At ito pala yung mga bats ni Mama, ang kanyang mga ninang-ninang, ayan, mga bridesmaid, mga everything. From Manila E! Mga bats yung hindi masyadong mga ganda. <laughs> Charot lang. Charot lang. Set up pa ang LEDs. Ayan, ito maganda. Pag sa picture, pag ang ganda niya tanan ha.
I wish, sabi ko, I wish kaya makita kasi silang mga linis. Ano man yan?
Ayan, namilaw na ang mga suga. May muna na yung coffee, ano dayon diri? Coffee shop na dayon. Mag-serve ng coffee din og pares. Sorry. Mag-acoustic din ko every Friday, Saturday. Er.
Dai, nice kay diri acoustic. Ngano?
Happy birthday! Oh, diba? Sige naman na ng kaos, Lolita. Huwag mo tambok. Ginoo ko. Wala mo kung tungol. Diretso muna tayo niya. <laughs> Ayan, sila po, mga kasama dito. Oh, di ba? Dito naman tayo sa mga lalaki naman tayo. Kaya sa mga nagsabi dyan na bakit walang tumulong. Tulong-tulong kami lahat dito. Di nyo ba alam? Oh. Kapangit sa ning coke din napita, uy. Ginoo ko.
Pangit tayo.
Oh, Ginoo ko. Abi mao na tagnaong di ay dapita. Pak. Ah, unsay magluto dai? Unsa man ni tungol? Impilya.
Bilisan.
Mura mag si Emilia. Tinita nga side mga karne naman para sa kuan. Init pag atay eh. Dito lang sa atay. Ang kanilang putahe ay bukas malalaman. Nay kuan asa man taklob ani kay may mga may lagong sa ilong nilanggong. Tapos asa na? Asa na mga nanay? Hello. Doon naman tapos na dito, oh, di ba?